Na girl.
Hello! Natuloy na ang aming swimming papuntang Seabreeze.
Please, please.
Bilis! Hi! Uy! <laughs>
<laughs> Nag-hi siya.
Yan. So makikita nyo, ay nanonood, ibig sabihin nanonood si Kuya Rog ng vlog natin.
Nag-hi siya.
<laughs> Ayan.
Oo. May follower ka?
Ang tawag dito.
Subscriber.
So, ayan, makikita nyo yung Seabreeze ngayon. Kasi yung last na punta namin nito, bata pa kami. Mga 10 years ago na din.
Uy, tagal na pala yun.
Grabe naman yung 15 years ago.
Hoy, Nika, 15 years, parang 2018 pumunta ata tayo.
Pumunta tayo.
Pero parang may ginagawa rin pool doon.
May wave pool na po doon.
Pero yung talagang marami kami, ang dami na, and ano, ang tagal na rin.
Pandesal gusto mo? Yeah.
Hindi ka pa buhay nun. Oo.
Baby pa, maliit pa ako.
Baby pa si Tita Ika nun. Oh, ayun.
Di ba pumunta tayo?
So later, check out na lang natin. Bye!
Bye!
Ayan, so nandito na tayo sa Seabreeze. So, ganun pa rin yung rate, 350 ang, ayan. Tapos ang baby walang bayad.
4 feet. 4 feet below.
4 feet below.
Bata, bata.
Ayan.
Pag Friday, Saturday, Sunday, flat rate sila.
Flat rate, oo. Ngayon meron kaming ginawang, sorry, di pala pwede sabihin.
Monday to Thursday, 300 pag
Secret. Ayan, so medyo maraming tao ngayon kasi Sunday. Ayan. So medyo mahigpit sila dito talaga, chinecheck nila yung gamit. So bawal ang mga pinagbabawal na technique. <laughs> Bye! Ayan, so nandito na kami sa cottage. <laughs> Hi! We're so good! <laughs> Ayan, mamaya ikot tayo. Ayan, nandito na sila Kuya Kate. <laughs> Vlog, vlog. Vlogger. Ayan. Ayan, ang mga chikitings, ano na. Ayan, oh. Oh. Did you pee? Hello! Sino tong cute na batang to, oh? Ah? <laughs> Ayan, kinuha ko yung cake para kay Kuya Teng kay Ate Chrissy kasi birthday nila. Ayan, dito yung ano. Doon yung wave pool, ayan. Kakaano lang ng wave pool, eh. Ayan. Kaya ito yung mga villa nila, kaso villa. Kaso, ano na, full na. Full na siya, kaya Ikot namin kayo. So, maraming pool dito. Andun yung wave. Wave pool. Ayan. Tapos pag pumunta ka dito, so yan yung entrance. So, pag pumunta ka dito, ayan, marami pang villa dito. Ayan. Villa pa din dito. Ayan, ito pambata. Tapos meron din sa kabila, may pambata pa dun. Asan na sila? Ayun. <laughs> Ayan, nandito si Kuya Kate. Nagbabaka sakali ako may mahihingian ako ng toyo dito. Asan si Kate? Ayan. Ayan. Ay, tas meron pa pala sa likod. Ayan.
Dapat din naman tayo.
Ah, ang laki talaga niya. Ito siya. Ang daming tao ngayon kasi Sunday. Saan si Caitlyn? Ayan, ayun, yung mga nag-celebrate ng graduation din. Ang daming tao dito. Sa part na to. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan.
Saan ba yung CR?
Dito lang.
Pero sa kanya. Pabalik si mama, balik si mama.
Ang laki ng face mo. Ang ganda naman. Ay, ang ganda na ano dito. Punta kami sa pool ng mga bata. Pawi! <laughs> Ayun o. Oh, bakit? Ah, si Kulas. <laughs> Si Kulas.
Ibang pool daw.
Doon sa kabila. Ayun oh, may umbrella. Wow! Kikay ko naman. Madulas kami ah. Mika! Dulas. Ayan. <laughs> Ayan na, andito na sila lahat. Ano rin ako? Ayan, hawakan mo siya, Ate Kate.
Ayan, dali. Natatakot. Diyan lang siya. Diyan lang.
Lagay ko doon sa, ano, lagay ko doon.
Kahit suot mo na.
Hindi, babalik na ako doon eh.
Ah, babalik ka na.
Oo. Ayan, balik muna tayo sa cottage. Magsiswimming na rin ako maya-maya. Yan, dumating na sila Kuya Dong. <laughs> Lasing na sa ano.
Yan, puro tubig.
<laughs> Ano ba yun? Ayan. Ihaw kami hotdog para sa mga bata at mga isip bata. Ito ang gamit namin ngayon.
Lagyan pa ba natin dito? Okay na yan.
Okay na yun muna.
Ayan.
No judgment.
Okay na yan. Okay na to.
Ayan.
Kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo.
Galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso.
Ikaw na mag-aalaga.
Oo, sinabi niya yun.
Oo. Mag-gender reveal kami dito ngayon. Team boy or team girl?
Yung mga ano, boy, dito, yung mga girl.
Ah, team boy!
Boy! Boy! Boy!
Boy kami, boy. Boy!
Girl!
Girls yan.
Boy! Boy! Boy!
Ay, boy kami, boy.
Boy!
Ay, ang daya mo.
Boy! Team boy!
Boy, boy, boy.
Ano yan? May Berta.
Wait lang! Nakabahan na ako. Team boy!
Team boy.
Okay,
Hindi ako rin, maputukan ako eh.
Ay, ang daya mo, girl ka.
ano to? Ang team girl?
Hindi ako maputukan. Ano yan?
Okay, team girl! Oh!
Dalawa yan!
Team girl!
Oh my God, boy and girl yan.
Team girl!
Boy and girl yan!
Oh, team boy! Asa pa yung boy?
Kami, boy.
Dahil parang symbol ng girl. Yan na. Sign language.
Uy, team girl ka kasi
Girl pa.
Ano?
pink.
Dalawa.
May ano na, Gcash to, ha?
Lalaki sa babae.
Wala, may Gcash!
Oy,
Ha?
Gcash?
Maghiwalay na lang kayo, eh.
dapat may money involved.
Ano ba yung
Meron nga daw, Gcash nga daw panalo.
Gcash, oh my God.
God.
Kayo daw, para
<laughs>
team girl? Oh, team boy!
Boy, boy.
Maghiwalay.
Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? <laughs>
Boy?
Magkano yan?
Maglalaki yan, pangalan na yan.
Oh, boy! Boy! Boy, si Lester.
Mahal mo na.
Kaya palit ako! Hindi! I change my mind!
Girl! Boy!
Parehas kami, boy.
Boy!
Boy, boy.
Boy!
Adan kami, adan. Adan.
Aba, si ano, Lester? Diba? Diba?
<laughs> Adan.
Okay?
Uy, malalagay yung pagkain. Pwede yan?
Maganda dito.
Yan lang yan.
Oh.
Baba mo lang, baba mo lang. 1, 2,
1, 2. Wait lang, feeling ko ganyan. <laughs>
boy, boy!
Boy, boy.
Boy yan, boy.
Boy, boy!
Boy.
Baba mo, Daniel!
Boy yan, boy.
Yung tatalsik sa pagkain. 1, 2, 3!
May lumabas na kanina eh. Kulay blue.
Ano ba yan?
Hawakan mo si Rod! Hawakan mo!
Roy, hawakan mo! Hawakan mo!
Okay lang, ikaw naman ang maputukan ngayon.
Hawakan mo!
<laughs> Bye! Ano ba natin na? Boy!
Team boy! Team boy!
Team boy!
Team boy!
Team boy! Team boy!
Okay,
Sabi ko eh. Mali may gold eh.
Mag-goal pa din!
Bye!
Gold.
Bye! Woo! Napapalibutan po kami na nagbibidyo, okay.
Wow, you are a great singer.
Picture ko muna kayo. One, two. One, two. Layo naman ng kuha mo kasi. Ayan na, oh.
Meme talaga.
Meme.
Yan, ang ganda niyo dyan.
Okay. Okay, one. One, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, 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 yes. Happy birthday.
One, two, three.
She puts on her makeup, brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright?
Okay, pack up na, wala na.
Nangongopya si Bilis!
Bye-bye!
Makikita ko naman kayo mamaya. Kasi pwede ako dun kila nanay.
Babahay naman ata si Kuya Dong bukas. Kaya
We're going home. Ay, ay, talaga naman, uy.
Nakasmile, oh. Lay, picture ka, Lay. Picture ka, Lay.
Smile pa, smile. Bilis.
Yes, ito pa, isa pa, be.
Smile.
Ang tumbok ata nila doon, C5 din.
Smile.
Hindi pala ako kasama.
Show your teeth.
O, sige, Lay.
Ano yan? Smile!
Smile, Gabi. Smile daw. Smile. Eh, siya. Smile ka doon.
Bigat tayo, ilala na nakakain.
Di ba nag-vlog ako? Okay, maririnig na ng smile.
Okay.
Ay, ayan. So, pagod-pagod na yung mga jugets. At kami uuwi. <laughs>
Tinatay ko talaga hindi mo.
Oh, kamusta naman yung buong maghapong Oy.
Okay na, malinis na ba si Chris?
So, overall satisfying.
Tinginin ko nga. Natuloy din ang drawing.
Natuloy din.
Ang biglaan swimming. Okay.
Yan. So, see you sa next na bonding naming magpipinsan.
Tita Dora, lalakas aircon mo unti.
Bye-bye!
Wala masyado kang main ng aircon daw.
Ayoko sa inyo. Malamig nga yung sa likod ko. Ano
Ay.